Natalo po kami sa University Rivals. Akala namin di na kami makakabawi. Nung natalo kami, mas nakilala namin na ang isa't isa at nag-practice kami ng todo-todo para makuha yung championship title.
Aabang ang PHINMA, nagre-ready sila dito. PHINMA ang nakaatas para sa opensa.
Ako pala si Carly Bambadiles. Ang I G N ko ay Bad Child, multi-role ng PHINMA U I. Ang pangarap ko po ay makapaglaro ng pro scene at makagraduate.
Ako po si Clarence Dale Almonibar. Ang I G N ko po is Papaya sa Tinola, ang roamer ng PHINMA U I.
Hello, uh, ako gali si Jonathan Andro A. Villena, in-game name Flaco, ang X P laner ka PHINMA U I.
Hi po, ako po si Sean Andre Bensoy, mid laner ng S V X Fides at I G N ko po ay Cinderella. Ang pangarap ko po ay makapagtapos ng nursing at matulungan ang aking pamilya.
Hello po, ako pala si Henrik. I G N ko po ay Sinful at ako ay yung gold laner ng S V X Fides. Sana magkaroon pa rin kami ng maraming opportunities at makamit din namin yung mga gusto namin.
Hello everyone, I'm Hardy Ortega Junior, the team captain and the jungler of S V X Fides from PHINMA U I. Ang pangarap ko po ay makapaglaro sa mga big stage like M P L, then ang pangarap ko po as a team is makapag-compete po inter- internationally.
Sila pa-flicker na. Ngayon, itatower lock na at ang kampiyon, walang iba kundi ang PHINMA U I!
Matagal na kami magkakilala, way back twenty twenty-two pa.
Ginbuo ko ang team kay outside of school, kilalahanay na mga kami kag didto na nag-start amon journey as S V X Fides.
Nagkakalaban rin kami nung mga high tournament dito po sa Iloilo.
Naging part ako ng team dahil magkakilala kami ni Mi G C.
Kinuha ko ni Mi G C bilang six man.
Kinuha ko ni Mi G C para maging last member ng S V X Fides.
Masaya kasi nakapasok kami ng group stage at sa hindi inaasahan, nakapunta po kami ng Manila.
Natuto kami ng pagkakamali namin sa group, group stage.
Noong nakapasok kami ng Grand Finals, nag-practice kami hanggang madaling araw.
Most memorable experience is nakapag-champ kami sa M C C Season one kag natagan namon pride amon school kag ang Iloilo.
Nakapag-bonding kami ng iba't ibang teams at we gain new friends.
Nakuha namin yung championship title hanggang sa makapag-M D L kami. Season four, nakuha namin yung fifth place doon as a Martial Mayhem.
Bigla kagad dito ng mga carpet at ang krus ng Kalblaki. Oh, nagwawagi! Grabe din naman yung damage!
Tumatower lang!
At yung Lord ay tatower lang kasabay ng pagkapanalo ng Martial Mayhem!
Nagmamadali ang mga taga Iloilo.
Bakod ka, intra na!
Kita kits!
Kita kits!
Kita kits!
Kita kits!
Sa M C C
Season two.